Bakit nga ba tinatawag na Warriors of the Sea ang Marines? Dahil sila ang unang tinatawag kapag may panganib, sa lupa, sa himpapawid, at lalo na sa karagatan. Ang Marine ay hindi basta sundalo, sila ang unang sumasalubong sa gulo at huling umaalis kapag tapos na ang laban. Sanay sila sa masikip na barko, sa maalat na hangin, sa alon ng dagat, at sa biglaang utos ng digmaan. Hindi nila kailangan ng komportableng kampo. Kahit saan, kahit kailan, handang lumaban. Ang Marines ay produkto ng matinding disiplina at brutal na training. Tinitiis ang hirap hindi para sa sarili, kundi para sa bayan, para sa kapayapaan, at para sa dangal. Kaya kung tawagin sila ay Warriors of the Sea, hindi lang dahil galing sila sa tubig, kundi dahil dala nila ang tapang, disiplina, at paninindigan ng isang tunay na mandirigma. Sila ang sandata ng bansa sa mga lugar na hindi kayang abutin ng karaniwang tropa. Sa gitna ng bagyo, sa baybaying may banta, o sa mga lugar na hindi tiyak kung may babalik, nandoon ang Marines. At sa bawat hakbang nila sa buhangin ng dalampasigan, dala nila ang pangalan ng bayan sa kanilang dibdib. Warriors of the Sea, mandirigma ng tubig, tagapagtanggol ng bayan.